Lalakad na tayo papunta kay Paseo de Roxas. Nakikita niyo yung mga puno, malalaki. Ano. Napakalalaki ng puno. Ang init na naman. Ang init na naman ang panahon. Mga puno. Sana hindi na tayo makapira dito. Kasi dun sa ini-upload ko, copyright na naman ako. Puno dito ng anahaw. Oh. Ayan, ayan, ayan. Puno ng anahaw yan. Iwas tayo sa motor. Ayan. Walking again. Uwi na tayo. Ayun, meron palang music. <laughs> Ala ko, hindi ako makaka-copyright. May music na naman. Ano ba yun? Sana hindi mahagip. Dito siguro sa banda rito. Grabe init po. Oh. Dito na tayo sa Buendia Avenue. Lagpas na tayo ng Paseo de Roxas. Grabe init na naman. Ito, palikod na tayo. Malaki po punong mangga rito. Yan. Puno ng mangga malaki. Time check, 11:05. Ayan, 11:05 na po. Lakad-lakad na din tayo. Balik natin sa harap. Harap na. Ito na po yung harap. Ito na naman yung Makati. Lakad na naman tayo rito. Ang ganda po ng mga halaman dito. Laguna naman to. Pero hindi siya namumulaklak. Hindi siya namumulaklak. Ang magandang mga bougainvillea. Meron din po puno ng kawayan dito.
Ito, natin. Palagi tayo dito sa Makati kasi may kada buwan nagbabayad tayo ng monthly amortization, tapos yung ibang mga requirements sa Shopee, kinukuha natin katulad ng ayun, certificate of full payment, title, saka cancellation of mortgage. Pag kumuha na po tayo ng cancellation of mortgage, wala na tayong transaction sa ano, sa Shopee. Pupunta na po tayo sa RDA at saka LRA para mag-transfer ng title. Para magkaroon tayo ng sariling title sa lupa. Kaya tiyaga-tiyaga lang po tayo. Yan, para makagkaroon ng sariling lote kahit maliit. 36 square meter, 27, 28, 32. Yan po yung mga sukat ng lote na aking nasasakupan. Ano po. Yan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Ayan, may talbos ang mangga. Oh. Ay, nako. Mapagod man, pero kakayanin. Sobradong init. Tutuloy pa tayo ng ano nito, ng DHSUD. Makukuha na natin yung ating ano. Tingin natin. Makuha natin yung ating GIS, General Information Sheet sa DHSUD. Anong oras tayo makakarating doon? Alas 12. Tama-tama, alas 2, nasa bahay na tayo. Ayan po. Oh, diba? Oh, saan ka pa? May kalab shout out sa inyong lahat. May kalab shout out kay Ma'am Anpal Correa Vlog. Kay Tati C. E. Tita. Yun, ayun. At sa mga walang sawang nanonood ng aking vlog, kay Bro Ernesto Marlonga. May kalab shout out po. Kahit bihira kang magpunta sa GC, kay Kelmon. Ayan, thank you so much. Dito na tayo. Tuloy tayo rito. Punuin lang natin ng ilang minuto to. Para tayo ay ano, mga halaman dito. Ayan, ano ba? Yung kinunan ko ng halaman no. Ang Laguna naman, oh.
Nakakahilo ang init, mga guys. Yan, nakakahilo yung init po. Oh. Grabe. Tama tayo tubig dito. Hindi na tayo bibili ng tubig sa ano, City Hall. Punta tayo ng City Hall. Yan. Thank you so much, mga guys. Paalam na. Bye bye.